No, ito na po yung talbos, oh, na kidkid na tapos na kuha na po, no, na ano ba yan? Napiga ito po. Oh, di ba? Tapos ilagay ko diyan, no? Tapos yung sangkap niya, gata lang talaga, no, gata at saka yung bagoong. Ayan, ito po, oh. Ayan, para diyan, no? Yun lang talaga yung kwan ko. Hanggang sa maluto na po yan, okay? So papakita ko na lang mamaya sa inyo yung luto na, no? Eh dugtong ko na lang ito sa kwan. Sa ano ba yan? Sa kwan na lang siguro. O pang dugtong-dugtong ko na lang po sa dalawang video, tatlong video na yan, okay? So good morning sa inyo. Pakita ko na lang mamaya yung luto na. Yo! <laughs> Yan ang luto, no? Oh yeah! Sarap! <laughs> Kain po tayo mga busing. Good morning po sa inyong lahat, no? <clears throat> I-upload ko to. Mauna. Kain po kayo. Talbos ng kamuting kahoy, no? At saka dilis at saka tuyo na tamban. Ayan, good morning po sa inyong lahat. Kain po kayo at ipaplastar ko muna. Eh, kukuha lang ako ng extension para mapano, hindi malubat, okay? Good morning. Kita-kits mamaya. Ayan, ito na extension natin, no? <laughs> So, ayan po mga busing, no? Kain po kayo. Masarap yung ulam. Ayan. Binili ko to kanina, no? Nung lumabas ako sa kwan, papuntang Barotac, naghanap nito. Ayan. Kain po kayo.
45. Ano ba? Kukunin na natin. Huwag na pare, okay na yan. Sige, approve.
Masarap.
45.
Pasensyahan nyo na, mababa. Tapos dito ako sa likod. Kasi si mama doon nanonood ng TV. Maingay yung TV. Ang dinig pa siguro.
Sapakin ko to eh. Ito, nag-isanla ito.
Sarap. Sarap nito. Talbos ng kamuting kahoy. <clears throat> Dito ko na lang din idugtong yung kanina kong ginawa na pagpakita sa inyo ng kunting clip na pinaprepare ko pala ito. Niluluto.
Wala po itong ibang sangkap, no, kundi gata lang talaga at saka pan, no? Gata lang at saka bagoong, no? Inilaga sa gata, maraming gata na may bagoong hanggang sa manuyo at magisa-gisa sa sariling mantika. Pagkasarap. Almusal tanghalian na to. Ito po yun yung pagbili, kapag kuha ko kanina, binayaran ko na lang, no, para may kuha naman si kuya, may pambili ng pangkape-kape niya. Tapos ang pagbili nito ng tuyo at pan sa palengke, pati yung bagoong at gata, no. Ito po yun, no. Imo dya tay nga kamote, oh, nga takan, nga balinghoy. Ah, pwede ka pangayo ka ugbos na? <laughs> O, pwede mabakal ako 50 lang, ah. Good morning.
Boss.
Imo dya balinghoy dyan, ah. Ka maugbos lang ako, pwede?
O, ano mo, tanayaw?
Gatan. <laughs> Oh, tambok ba?
Ikaw lang pangutan?
Oh, sige, ah. O, 50 lang ako, no? Para nga may pangkape-kape ka, ah. Sige ron, ah. May bakal ka kape, ah. Oh. Yeah, pwede dya banggion ugbos na?
Oo, banggion.
Oh, sige. Oo. Gapa. No, iba gid man ginabanggi da para nga maggapa. <laughs> Uy, nabitas pa.
Kuha to, dala to plastic sulod.
Oh, sige. <laughs> Oh, yeah. Oh, bago, ah. Tagpira dya, tay, oh?
50.
Dyang gamay?
10.
Anda lang, ah. Ay, ano ka? Ano ka, ano ka? Sige, 10 bi kadya. Tapos, 10, no? 20 lang bi kadya, tay, pwede? Kag 20 man karang baringon, no? Para 50. <laughs> O, di ba? May pang kuan tayo, eh. Oh, sarap niyan. <coughs> Namit ang baringon gagmay. O, di ba? May pang sangkaputos, sangkaputos bala. <laughs> Pangdapli <laughs> sa aga. Namit run.
Budget, budget.
Oo, budget eh. Way pa kwarta mo. <laughs> Budget, budget, walang pera.
Pila na
Gata.
25 lang rin, no?
Ah?
25 lang.
25 dya. Bago dyang puga.
Kung na, ang kahapon di lang gamit, boss.
Ah?
Ang kahapon di lang gamit.
Ah, oo.
Dua lang.
Oo. Ayos.
Thank you.
Thank you. Kain po kayo.
Kaya na mabilis para sa
<clears throat> Pero idudugtong ko yun sa kwan na, sa pagpunta kanina kage at saka pagpapunta ang palengke. Tapos, akyat sana ako sa kwan, sa Mama Mary Shrine. Kaso napakadulas ng simento.
Pinatawag kita, hindi dahil kita.
Kasarap nito ah.
Pinatawag dahil ikaw ay. Ano? Lilipad mo ko sa homicide? Sir, di ba mag-retire na ako?
Kaya tinanap-hanap ng dila ko ito eh.
Gusto niyo paglamayan na ako eh. Magaling ka eh. Sa sobrang galing mo, tignan mo ang mukha ko, ha? Mukha na ako arabiyado. Pero hindi ako galit sa'yo. Natutuwa ako sa'yo. Ako rin natutuwa sa'yo. Natutuwa ka dahil nagkaganito ako. Hindi ako dahil
Pero kukontrolin ko pa rin yung kain ko. <laughs> Kahit na gaano kasarap. Kahit na gaano pa ka sa mapanglinlang na sarap nito.
Alam mo sa pagmamahal ko sa'yo? Gusto ko ba
Kontrolin ko pa rin. Kaya na, sabi ko mag-video na lang ako dito sa likod.
Pagbibigyan kita ng magaling na kapartner. Sir, 20 taon na ako sa serbisyo.
Para mapalayo ako sa kanin.
Hindi ako nagpapartner. Saka, ayoko ng kapartner.
Kasarap din ng mga ulam.
Babagal-bagal lang sa mga kaso. Ayoko nga. Lalo madadali ka dahil may kasama ka eh. Ha? Huwag ka umano na sa loob eh. Yes, sir. Sino naman ang makakapartner ko? Larry Lopez. Ano? Si Larry Lopez? Sir naman. Si Raul.
Yung iba kasi, nilalagyan nila ng isda, o tuyo, o ano. Amin gata lang at saka bagoong.
Maaasahan mo yun. Hindi, naku, hindi ko maaasahan yun. Lahat ng kaso nun, puro tsamba lang ang huli.
Yung sibuyas at saka bawang wala.
Si Lopez. Matinong pulis yan. Hindi matindi yan. At saka magaling makisama yan.
Nilalaga lang sa gata <clears throat> na may bagoong hanggang sa manuyo, tapos hanggang sa magisa-gisa sa sariling mantika. Ay, naku.
Sa umpisa. Pati mo.
Ah, sir. Eh, kung bibigyan niyo rin ho ako ng partner, wala naman ho akong karapatang tumanggi.
Napakasarap sa panlasa.
Kaya lang, sana kung bibigyan niyo ako makakasama, yung bang, yung bata-bata at mabilis kumilos. Hindi yung may edad na. Baka pag nagtakbuhan kami, eh papapasanin ko. Nagpaparinigan ba kayo, ha? Ah, sir. Yun bang pagdating sa labanan, yung bang puro katawan, mabilis tumakbo.
Short video lang po ito mga busing ha. Kung ewan ko kung na-screenshot ko ba yung nagkuhan, nagpa-shout out.
Magkamay kayo!
Si Papa and Dapa ata yun. <clears throat>
Magkamay kayo! Magkamay kayo sa akin!
Papa and Dapa vlog, ikaw ata yung nagpapa-shout out eh.
Ano sabi? Magkamay kayo!
Busing Lisa Laurente, kain po.
Ayan, ganyan. Magngitian kayo!
Tagal kasi ito niluto.
Magngitian kayo!
Tapos yung process pa kaya tinatagalan.
Dapat pati yung ngiti mo, laki mo yung ngiti mo.
<laughs>
Ngiti ka sa'yo, ha? Ulitin mo. Ngiting bakla yung sa'yo, eh. Magsipilyo ka, ha? Ilaw na ngipin mo.
Eh, kulang. Bitin kanin ko ah. Bawi ako, kunti lang. <clears throat> Sandali lang po ah.
Sige.
Kunti lang.
Kailangan makakita ng miyembro ng sindikato ni Santos.
<laughs>
Tandaan niya.
Sarap eh. Nakabitin.
Huwag kayo nag-iirap-irapan, ha?
Yung blend ng gata, lasa ng talbos, at saka yung bagoong.
Gusto mo?
Napakasarap.
Ayoko nga. Eh, mga kaibigan mo, baka akala sa akin sindikato mo. Eh di kung ayaw mo, bahala ka sa buhay mo. Talaga nababahala ako sa buhay ko. Dahil kasama kita. Alam mo, gusto ko pang mabuhay na matagal. Nakasama ko pamilya ko, masaya kami, tahimik. Pero makasama ko, nanganganib ang buhay ko eh.
Last 2 weeks pa to na hanap ng panlasa ko eh.
Masyado ka naman matatakon. Sino yung baril mo? Baril ba ng dating pulis yan? Eh, ikaw, anong baril mo? Yan. Oh. Trente. Oo. Eh, pinagmamalaki natin yun. Eh, lahat ng matatandang pulis, yan ang ginagamit. Eh, baka matanda pa sa'yo yun. Gusto ko baril yun, parang bareta.
Nagyayabang mo pa yun sa akin. Lagay mo. Ayoko.
Solve. Grabe. Masarap. <clears throat> Bye. <laughs> Naway kayo. Takam muna kayo. <laughs>